Okay mga ka-T H, ito yung hukay ko. Yun, nilinisan ko yun, oh. Yun ang butas. Ah, mga isang dangkal na lang abot na yung flooring niya. Dito doon, flooring dito. Doon is malayo pa. Dito is malayo pa din to. Tapos ito is uh, long number eight yata to. Yan oh. Number eight yata to. Yan. Yan is a number eight. Yan. This one is uh, parang footmark. Yan kasi ang T L O. Footmark yan. Tapos ito, ito na footmark is a left. Left footmark. Then dito is right footmark pero kalahati lang. Then ito, ito ka-T H is hole to, tapos palabas dyan oh. Yan oh, ano. Yan. Tapos galing tubig dito. May butas pa din sa baba. Sa baba before mag mag uh, punta sa baba. Tapos may butas din dito, malalim to. Yan, malalim. Yan, malalim na butas yan oh. May kanal oh. Kanal yan mga T H. Papasok dyan. Yan, hulog dyan. Kanal yan. Tapos galing dito, may hole siya. Gawa ng chisel. Malalim din to. Tapos may hole. Then may hole din. So ito na hole is one, two, three, and four. four hole din to. Din ito is parang heart. Parang heart siya. Pero angkor siya oh. Yan oh. one, two, three, four. Ang kapangatlo is nagas sa heart. Yan, heart yan, or number three.
Tapos, ano pa dito? Tapos may heart na maliit. Yan, heart na maliit. At ito naman mga T H, may napansin ako dito. Yan oh. Yan. Yan, hinati dito. One, two. One, two. May pagitan dito. Ano kaya yan? Ano, number three din or M? Yan oh. Alin dito is may mga tool mark. Yan oh. Mga tool mark yan. Tapos dito, malalim din to. Ay, guhit five inches. Tapos dito malalim dito. Punta yan dito, guhit dito. Guhit niya dito. Diba? Tapos dito, parang ganun oh. Ganun. Ito. Tagos din siya daw. Yan mga T H. Yeah, mga T H, uwi muna ako kasi uwi pa ako sa Panglao. Oh, perfect call yan oh. Yan. Grabe ang lalim niya. Gawa talaga ng tao to. Ito is punta yan dito is ah, papuntang bomba. Andyan ang bomba oh. Diyan po ay pumutok dyan. Okay mga T H, so maraming salamat po sa panonood ng video ko. Ang hingal. So may mga marker pala to.